Ayan. Hello guys. <laughs> Ayan guys, no? So, meron tayong haplos, no? Ayan. Maganda to sa mga muscle pain. Ayan. Bago kayo matulog sa gabi, maghaplos. Ayan. Para ma-relax ang natin mga ugat-ugat, mga kalamnan natin na stress sa buong araw na. Ayan, lalo-lalo na yung nagbabasketball dyan, no? Sa mga nagbabasketball. Maganda to. Ayan, tingnan mo siya. Mint siya. Parang lotion siya. Ayan. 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 Tapos, i-haplos lang natin. Haplos, haplos. Kaya haplos eh. Ayan. Tapos nararamdaman niyo dito yung mint niya, no? Tsaka mabango. Mabango siya. So, mga muscle pain, maramdaman nyo kagad na parang nununuot. Yan. So, pwede kayong mag-order, no? Contact na lang kayo sa Facebook account ko. Pwede nyo akong PM, personal message, no? Kung paano mag-order, no? At ito malupit. Ayan. Ganda yan sa mga, yan. So, i-apply natin, no? Pwedeng bagong ligo, no? Apply. Bago matulog, apply, no? Sarap. Yan. Ramdam mo kaagad yung mint nanunuot sa ating mga balat, papunta sa ating mga kalamnan. Yan. So, ang galing. Ang ganda. Yan. Alright. Yan. So, ayan guys, oh. Ayan.
Alright. So, double purpose. Meron din siyang whitening effect. Whitening effect. Yan. Whitening effect. Nagmamassage-massage ka lang para may namasahe mo yung ano mo. Alright. Yan. So, sa lalo-lalo na sa mga nagbabasketball. At meron din tayong magnesium spray guys, no? Sa mga muscle, ano tawag dito, nagcramp. Yan. Pwede yan. Nagka-cramp. Alright. So, ayan. Sarap. Okay. So, to this video, no? Haplos, PM lang kung gusto mag-order. Ayan. Let's